Matuloy ba o hindi ang BARMM election? Hindi matiyak ng Comelec. Matapos na magpalabas ng T R O ang Supreme Court laban sa BARMM redistricting law, hindi matiyak ng Comelec kung tuloy o hindi ang parliamentary election sa Oktubre. Sinabi ni Comelec Chairman George Garcia na walang kapangyarihan ang Comelec para magtakda ng petsa ng halalan. Tanging gawain ito ng Kongreso. Sakali anyang magpasya ang Supreme Court laban sa B A A seventy-seven, hindi rin sila maaring magtakda kailan ang BARMM elections. Dagdag pa ni Garcia, hanggat hindi inaalis ang T R O ay tigil muna ang kanilang paghahanda para sa halalan. At dahil dyan, umugong ang paniniwalang maipagpaliban ang halalan sa ikatlong pagkakataon. Tanong ng ilan, magkakaroon na naman kaya ng mga bagong miyembro ang Bangsamoro at Transition Authority?